Mga kaibigan, isang uh, magandang araw sa ating lahat. Uh, good morning. Especially to all my organic followers around the universe, especially from the people of China, the people of Italy, the people of the United States of America, Russia, and Middle East countries. Uh, thank you, thank you so much to all of you guys. Mga kaibigan, tayo po'y manalangin sa Diyos sapagkat po sa Diyos po lahat natin ang ating pinagkukunan dito sa mundo. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa mga biyayang mga pag-iingat at mga pagliligtas, Ama. Ama po naming Diyos, magandang araw, magandang umaga ho sa iyo, Ama. Kami po, ako po ay nandito, Ama, humihingi ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at mga pagkakasala, Ama. Lalong-lalo na, Ama, sa lahat ng aming ginagawa sa buong araw na ito, Ama. Ikaw po ang gagabay naway sa amin lahat, Ama. Ama naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang ako po iyong gabayan mula ngayon sa oras na ito hanggang bukas, Ama, sa loob ng twenty-four oras na duty ko po, Ama. Ilalayo niyo po ang mga masasamang tao sa syudad ng Tagum, Ama, habang ako po ay bilang nakaupo na isang radio operator, Ama. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang kami nawa po'y iyong pagkakaluban ng mga paraming pag-iingat at mga pagliligtas po, Ama, na mula po sa inyo, Ama. Nagabayan niyo po always, Ama, gabayan niyo palagi lahat, Ama, ang lahat ng kapulisan sa buong Pilipinas, Ama, na mananatiling loyal, faithful at uh, honest sa konstitusyon, Ama, na kung saan po, Ama, ito po ay ipapatupad ng pantay-pantay at patas para sa lahat, Ama. Na hindi po ito magiging isang impluwensyahan ng isang malalaking uh, nakaupo nga nasa politika, Ama, na kung saan ay mawawala po ang essence ng trabaho ng isang organisasyon ng pulis. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang nawa po ay uh, isa po sa nagbibigay ng kontribusyon na malaki po sa hanay ng kapulisan, Ama, ang paparating po ng uh, twenty sixteen dash zero one, Ama, this coming July one, na ikasyam po ng uh, anibersaryo, Ama, na kung saan ito po ang kasangga ng P R O eleven. Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban sa lahat po ng batch sa buong Pilipinas na twenty sixteen na may malaki pong ambag at malaking contributions sa larangan ng pag-i-implementar or the implementations of the law of your country, Ama.
Ama po naming Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban upang kami po ang iyong dagdagan pa ng maraming mga pag-iingat at mga pagliligtas po na mula po nawa sa iyong kalooban, Ama, na ipagkakaloob niyo po sa amin lahat, Ama. Ang Kasangga twenty sixteen dash zero one, Ama, na this coming July ay magsiselebrate sa ikasyam na anibersaryo, Ama, na sana po, Ama, gantimpala at grasya panalangin po mula sa inyo lahat, Ama. Ito po'y ibabalik namin sa inyo, Ama, habang kami po ay iyong isinilang upang magsiserbisyo sa bayang iyong itinatag na tinatawag na Pilipinas, Ama. Ito po'y gagampanan namin at hindi kami tatalikod ni matitinag at matatakot man, Ama, habang kami po'y magpapatupad ng batas sa iyong bayan. Maraming maraming salamat po, Ama, na sana po, Ama, kung darating man ang maraming mga paglilipol at sa iba't ibang bahagi ng mundo, Ama, sana po makikita niyo po ang ginagawa ng iyong mga anak na nagsiserbisyo sa iyong bayan, Ama. Alam po namin, Ama, na kami po ay iyong pagkakaawaan nito, Ama, at gagabayan po ng marami sa iyong mga espiritu, Ama, sa mabubuti, Ama, na gawain. Sana po, Ama, mabubuksan po ang mga puso't isipan ng mga taong nagsiserbisyo sa bayang ito sa Pilipinas na kung saan nagkukulimbat at nagtumatanggap ng mga S O P po na mura po sa mga iligal, na sana po ito po ay isang masamang gawain at nagbobulsa at nagkukulimbat ng pira ng taong bayan. Sana po, Ama, bubuksan po ang kanilang isipan at puso, Ama, na sana mo, Ama, ay may preservation sa younger generation, Ama. Ama po naming Diyos, alam po namin na kami po iyong sinilang dito upang magsiserbisyo sa iyong bayan. Tatanggapin po namin, gagampanan po namin ang mga tungkuling pinapasan po namin, Ama, sa mahabang mga paglalakbay po sa mundong ibabaw na ito. Na kung saan, Ama, ikaw po ay mananatili sa puso't isipan ho namin. Ama po namin Diyos, nawa po ay ikaw po'y magbibigay ng maraming pag-iingat po mula sa akin, Ama, hanggang sa buong ta-, ta-, sangkatauhan sa mundo, Ama. Ama po namin Diyos, ilalayo niyo rin ang mga membro ng aking pamilya at gabayan niyo po sila at malalayo sa mga malulubha at matitinding mga karamdaman at mga sakit, Ama. Ama po namin Diyos, tulungan niyo po ako, Ama, sa aking mga pagpapatupad sa mga batas na ito, Ama, na kung saan ay pantay-pantay at patas po para sa lahat, Ama. Na wala pong kinikilingan at pinapaboran, Ama. No one can be above the law, below the law, Ama. Pantay-pantay ho kami dito, Ama, habang ako po'y naninilbihan at nagsiserbisyo sa iyong bayang itinatag. Ako po'y iyong itinatalaga dito, Ama, gagagampanan ko po ito. Ana wala pong pag-aalinlangan at ni matitinag at matatakot man sa malalaking mga taong nakaupo po sa gobyerno, Ama.
Kahit sino man yan sila, Ama, pag sila po'y nagkakasala sa ating batas, sa batas ng iyong lupa, Ama, ikaw po at ako po ay magpa-implementar sa batas na ito. Maraming salamat po, Ama. Nawa po, ikaw po ay manalangin sa aking, uh, tanggapin niyo po ang aking panalangin at mga hingi pong mga pabor, Ama. Alam ko po na marami po kaming mga pagkukulang at mga pagliligtas, Ama. Ama po naming Diyos, ako may maiiyak po sa lahat ng aking mga panalangin na ito, Ama. Gampanan niyo po, Ama, at ginagampanan niyo po ang lahat ng mga tungkulin ho namin, Ama. Maraming maraming salamat, Ama po namin Diyos. Ito po'y tangi kong hinihiling po sa dakila pong tagapagligtas na si Jesu Kristo. Amen. So yan ho mga kaibigan. So kakape-kape muna tayo, no? Ah.